Hello guys, uh, nag-meeting kami ngayon kung paano kami gagawa ng pera. Eh no, kasama pa namin yung isa, yung isang scammer. Oh.
Scammer po yan.
Nag-uusap kami tatlo kung paano ba namin uh, bubudulin si Enad. Sinap, napakayabang talaga ng taong yun, sobrang yabang. Nag, oo.
Si Enad, kala mo naman, ang ganda ng kutis.
Oo, kala mo, ganda ng kusik.
Makapagmayabang eh, no?
Mukhang bayag naman.
Yabang eh, no?
Uy, kala niyo, kala niyo ba hindi ko narinig yung sinasabi niyo, tol?
Ay, tiga.
Magkakatabi lang tayo eh.
Nandito pala gagi.
Magkakatabi lang, magkakatabi lang tayo.
Katabi lang pala natin.
Eh, pauso kasi to.
Ah, hindi, tol.
Oh.
May sabihin ako, may sabihin ako.
Oh.
Ay, sa mga, ano, mga naghahanap dyan ng extra, meron kami dito, pinakamagaling na extra, lumalagari.
Ah, hmm.
Timbulugoy Kid, tsaka sa Timbulugoy.
Lumalagari. Eh, eh, eh.
Lumalagari, lumalagari.
Pero isa lang masa, isa lang masasabi ko kay Enad, kutis putaragis.
Chano Buyuyin.
<laughs>
Buyoy.
Chano, Chano Buyoy.
Oh, hindi pala naka-play ka. Kala ko naka-play.
Sinabi pag kinap...
Ay, hindi. Kala ko naka-play.
Yung mga scammer kasi wala.
Hindi pala naka-play.
Mangungutang sana ako kay Enad, eh, kaso baka hindi tayo pautangin.
Wala ba? Di ba na-play?
Boss, baka naman pwede makautang.
Mabilis naman ako magpautang, pare.
Hmm.
five hundred nga lang tubo ng isang libo.
Visit! Hindi, ganito na lang.
Magkano ba gusto mo?
Hihintayin kong ano, hihintayin kong mawalan ng pera si Enad. Pagka ito nawalan ng pera, papautangin ko ng five hundred, tubo isang libo.
Baliktad, pare.
Hindi, ayun ako eh, yun ako eh. Ako magpapautang, pera ko to eh. Akin to eh. Pagka umutang ka sa akin ng five hundred, ang tubo nun isang libo, ang balik nun one five.
Sampalin nila kita ng pera.
<laughs> Sana all paldo. Guys, napakayaman talaga ni Enad oh. Pero
Wala, baka mabawasan pa eh. Mahirap na.
maya
Mabawasan pa eh. Isilid-sisilid ko na. Mahirap na. Baka mabawasan eh.
tagpas yan mamaya kay Kevin. Kevin, maraming dalang pera to eh. Uh, tatagpasin natin mamaya.
Tatagpasin natin ang pera niyan.
Uh, ubos yan.
Ubus yan, tol.
<laughs>
Ubus ang pera niyan.
Uh, iyak ka mamaya.
Balik mahirap na naman yan.
Uh, meow, meow, meow,
Meow, meow, meow.
Meow, meow, meow.
meow.
Wait lang.
Senchong, nalulunod.
Meow, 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 meow.
Nakatingala, oh.
Asan?
Nakatingala.
<laughs>
Sumusumu.
Ikot natin. Ay, hindi naman naiikot to eh.
Hindi. Guys, may nakita kami sa Enchong, naglalakad. Tingnan nyo. Ay, Enchong. Enchong, naglalakad.
Kasi Enchong nalulunod! Guys, tulungan nyo!
Taas yung ano, taas yung ulo habang naglalakad oh. Binubuhat yung katawan.
Gagi, nalulunod daw, gagi.
<laughs> Bagog, bagog, alog lahat eh.
Wala si...
Oh.
Bagag-bagag daw, umala.
Hambi dambi, na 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 na.
Tripang kanila Kevin, ano?
Pinagti...
Sinira yung ano.
Pinagtitripan ka ni ano, Chong, si Enad yun, hindi ako.
Mike, asa na?
Ayun, dyan na, Chong.
Nang-i-scam. Nagbabalak mang scam. Galit na galit yung mukha, gag. Galit na.
Paano kung ang iyong minamahal ay may mahal na palang iba? Ipagpapatuloy mo pa ba?
Hindi pa ulitin nga, di ba yung kay
O lalayo ka na lang? Pag. Bag, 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 bag.
Karyo, karyo!
Pak! Tinadyakan pa.
Karyo!
Bag! <laughs> Boy!
Karyo! Karyo!
Karyo, karyo, karyo.
Karyo! Karyo! Karyo!
Pak, pak.
Pa!
Bag! Ta. Bag!
Okay.
Ta. Palo mo ha, palo mo ha. Bag, bag. Bag, bag, bag. Durog. Sino yun, par?
Milo. Tama ni.
Gago, lupit ng bike niyan, tol. Titanium bike niyan.
Ano, lakas talaga ng tama mo, Nad.
Karyo boy! Karyo! Karyo!
Ang lakas. <laughs> Karyo.
Kikig! Kikig!
Kikig. <laughs>
Saranggola, boy.
Cellphone, Jex! Nag-cellphone ka na. Hindi ko bumalik ka doon. Kupal ba yan?
Seven. Seven. Go.
Jex. Pasensya na kung ngayon lang kami nakarating.
Ulit, ulit. Chok, chok, chok.
Pasensya na.
Okay. Kasi pagdating ko, nakita mo na ako agad.
Uy, Nad. Ako una. Uy, Nad. Hindi dumating ka. Ako muna.
Kaya eh, pasensya ka na kung ngayon lang kami nakarating ha.
Tawagin mo muna ako, Jex.
Oy, Jex! Una! Ah, Jex, pasensya ka na. Ngayon lang ako nakarating.
Tatayo ba ako? Hindi.
Oo, siyempre, tatayo pa.
Higa ka, higa.
Higa ka, gusto mo. Okay.
Seven. Go.
Jex!
Uy, Nad.
Pasensya na kung ngayon lang ako nakarating. Putang ina mo.
Ako muna, di ba?
Sino ba una dapat?
Ako. Di ba pagkasabi mo ng Jex? Uy, Jex!
Sagot ka kasi.
Go.
Oh, Jex.
Uy, Nad. Buti dumating ka kaagad.
Kaya nga eh. Pasensya ka na kung ngayon lang ako nakarating ha. Oh, kamusta nga pala yung perang ininvest ko sa'yo? Hindi ko na ba makuha lahat yun? Pagkagamitan kasi ko eh.
Yun nga, Nad eh. Kaya nga kita pinapunta ngayon eh. Kaya ako nakipagkita sa'yo kasi may dapat tayong pag-usapan tungkol dun sa pinag-investa natin.
Teka, Jex. Ibig mo sabihin? Naghanap ng katamputan.
Game.
Taray.
Katol. Huwag mo isip gago.
Ikot, ikot ka, ikot ka.
Yan, ikot. O, makikita mo yung itsura mo.
Ikot, ikot.
Video na yun. Kaya nga, makikita mo yung itsura.
Ikot.
O E A O E A O E O E E E A A A I A O E E A E A E I O E A O E E E A A A I A O E E A E A.